So eto yung inayos namin ngayon idol. So eto na siya mga idol oh.
So ayan mga idol, um, pa, may inayos kami dito mga idol na bunggo. So tagilid yung gulong mga idol. So eto yung sira mga idol oh. Yung upper niya mga idol. Yan, so sira na yung upper niya, upper ball joint. At saka eto naman yung lower niya, yan. May umalog na yung ball joint niya mga idol. Yan. So sira na siya mga idol. Um, kinabit na namin mga idol at hindi ko na pinakita sa inyo kasi madali lang itong tanggalin mga idol.
So ito yung mga bago na ball joint upper at saka lower. Yan. So ito yung sira mga idol. Yan. At saka ito mga idol oh. So tanggalin natin yung bolts. So dito natin makikita mga idol, ah, malapit nang matanggal idol, at saka yan oh, butas na siya. Kaya yung gulong mga idol, uh, medyo ano, tagilid na siya. Ayan. So eto na yung bago na upper. At saka ito naman yung luma na ball joint uh, lower. So umaalog na din mga idol. Kaya yung gulong niya ano talaga outbalance na. Ayan ang bago natin na upper. So madali tanggalin mga idol. Yung tatlong bolt at saka dito isang nut. Tapos pukpukin dyan sa gilid. So tanggal na siya. Ayan. So ito naman yung lower mga idol sa ilalim. Tatlong bolt nandin. Ayan. Yan tatlo na yan. Bolt na lower at saka yung nut. Yan yung nut. Tapos pukpukin dyan sa gilid. Uh, madali siyang tanggalin mga idol. Pero pag may puller kayo mga idol, uh, pwede din may puller. Ayan mga idol. Nasaan yung ano natin, puller. At saka dito naman sa itaas, yan, shock yan. So bushing lang yung pinalitan natin. So pinabushingan pa natin yung ano, yung shock. So pag kalso dapat ano talaga mga idol, may kalso sa ilalim.
So ito yung gamit natin na ano, puller. Pagtanggal ng mga ball joint, upper, lower. So depende yan sa klase na ano, ball joint. Kasi may, may, may iba na medyo mahirap, hindi madudukot sa ilalim. At saka ito, kayang-kaya siya pag ganitong klase. Kasi yung ano ko, puller ko is medyo makapal siya. Yan. Ganito yan, and baliktad. So ganyan lang mga idol, pailalim. Kailangan matanggal mo muna yung upper niya para maano mo talaga siya. At saka dyan sa ano, upper. Ayan mga idol. Pero pag ano, pag may ano kayo, popokin nyo na lang. So ganun lang mga idol. So yung bearing okay pa naman, yung brake pads medyo ano na, kalahati na siya. Ayan mga idol. So yun lang mga idol. Thank you!